Guys, dito tayo ngayon sa shop ko guys. Meron akong tanggap na doorknob guys na nawala yung susi. Turo ko sa inyo guys kung paano tayo gumawa ng susi. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito yung doorknob guys. Ito yung susi gagamitin natin. Blanco. Ayan guys, step 1 ang gagawin natin guys. Nakita nyo po yung butas dyan. Yan ang ipupost natin. Ipihit nyo po siyang ganun. Hahanapin nyo. Tapos, post nyo pa. Baba. Tapos, hatak. Diba? Hindi na tayo nagkalas niyan guys. Ito kasi kailangan talaga natin. Itong susian. Yan. Tapos, para mailabas natin yung mga ano nito, pinaka loob, dito tayo maglakas. Yan. Kailangan kasi yung mga ganito guys, kailangan mga ano natin, maibalik. Kailangan po ibalik natin lahat yan. Kung ilan ang laman niya, lima, lima din. Yan, tutukan natin ang mga yan. Lalagay natin. Ngayon, unang gawin natin guys, bubuhos natin yan. Yan. Mapapansin nyo po, yung unang bulitas po na ilalagay natin, mapapansin nyo po siya, magkaiba po sila. Yan. Pansinin nyo ng mabuti guys. Yan, di ba? Medyo matulis. Yan. Diba? Tapos yung pangalawang patong po, ito na po yan, malapad. Di ba? Yan. Ayan guys, mapansin nyo yan, di ba? Yan o, 1. Yan, malalapad. 2. Yan. Ito po yung sa ibabaw. 3. Yan. 4. 5. Ito po yung sa ilalim. Ito po yung unang-una. Diyan mo po ihuhulma yung susi. Unang gawin natin guys, hulog natin dito sa unang butas.
Diba? Pansinin niyo po, oh, hindi pumipihit. Doon natin siya ngayon gagawa ng pinaka kanal. Yan. Turuan ko po kayo kung paano tayo magawa ng kanal. Kagaya nitong mahaba guys. Pag mahaba, yan, mahaba. Pag mahaba, malalim. Yan, yan. Sukat natin ulit kung Di ba? Yan yan, oh. Di ba? Tapos guys, para malaman natin kung perfect yung ngipin, yung ginawa nating kanal doon, hulugan po natin siya ng isa. Yan. Yan, oh. Lagyan natin ulit yung pangalawa. Oh, perfect din. Ano. Try natin yung spray.
Minsan, yung mga una kong video, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo, pag kasi siyempre, minsan wala kayong ganyan. Ito lang ang ilalaglag nyo, isa-isa. Yan o. Laglag natin yung pang-apat natin kasi pumipihit na siya eh. Yan, lalagay din po natin yung spring. Tapos, ganun, hawakan nyo. Ayos. Yan. Buhos natin yan, balik.
Oh, di ba? Pumipihit ka agad. Lunod na natin lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pati yung spring, siyempre lalagay nyo. Babalik nyo yan. Kailangan natin yan eh. Yan yung spring. Ngayon, siyempre, bago natin takpan to, subukan muna natin. Takpan muna natin ang daliri natin. Yan. Oh, perfect. Di ba?
Oh, diyan nyo po ito itutok. Ito. Itong may butas, yan. Diyan nyo po siya ilalagay. Yan ang guide niya. Ganun mo. Tapos, diba? Oh. Yan ang guide. Tapos, diretso. Oh, diba? Yan. Oh, diba? Hindi na mabunot. Ngayon guys, try natin yung susi natin ginawa. Siyempre, ang susi natin ginawa, try natin. Kasi ito po, ang doorknob na to, pwede mo siyang i-lock sa susi. Pwede mo po siyang i-lock sa susi. At hindi lang to pang open. Pwede mo siyang i-lock. Ayan. Pansinin niyo po, ayan. Babalik natin. Bunot. O, diba? Nakalock. Ngayon guys, open ko. Pakita ko po sa inyo na pwedeng i-lock sa susi. Ayan. O. Tapos, bunot. O. Nakalock. Ngayon, buksan po natin. Siyempre, kanya na susi ito eh. Bukas. Diyan bunot. O. Di ba? O. Kaya guys, maraming salamat sa mga panonood ng mga video ko guys. At sa video ko guys, tuwing upload ko, may matutunan po kayo. Marami pa po kayong matutunan sa mga video ko guys. I-share nyo na lang guys. At